So ayun, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So nag-remit tayo ng pera kanina. Yung pinagpagura natin isang buwan, ayun, nandala sa Pinas. So bumili tayo ng shade. Ito, okay ba? Prada. So natawaran naman natin, uso ang tawaran dito eh. So kailangan natin mag-shade dito, protection sa ating mata dahil napakainit, tirik na tirik ang araw. So okay ba? Tamang flex muna tayo ng bago nating shade. So ayun, ikot muna tayo ngayon habang tayo naghahanap ng makakainan. So ang init. Hanap tayo ng pangakainan. Gusto kong kumain ng roasted chicken. So isang buwan na rin tayo hindi nakakain ng <laughs> roasted chicken. So punta tayo dun sa brostera na lagi kong kinakainan. So wala akong ibang makainan dito sa Alkhobar. Dahil ewan ko, yun lang nagugustuhan ko lagi, yung roasted chicken. Mahilig ako sa fried chicken eh, lalo kung masarap. So maghahanap tayo ng brosteran. So kakain tayo ng roasted chicken. Then pagkatapos natin kumain, mag-grocery tayo ng konti. Konti lang naman, mga sabon, toothpaste, gano'n lang. Sabong panlaba, habang paligo. So after nun, alas 3 kasi yung depart ng bus namin, pabalik ng camp. So after natin mag-grocery, punta na tayo sa bus parking na namin. Then doon na tayo maghintay. So tirik ang araw ngayon dito with 49 degrees Celsius sa Alkhobar. So napakainit. So itong location namin, ang project namin dito sa Saudi, very close kami sa Qatar. Alam naman natin ang Qatar, ang pinaka-extreme cold, extreme hot dito sa Middle East. Ang weather. Ayun. So ayun, naglagay na ako ng face cover. Hindi ko kaya ang init, sobra. So punta tayo dun sa may prosteran. Kakain muna tayo ng lunch. Yan. Nova. 2 piece broasted chicken and 1 chicken burger. How much chicken burger? Ha? 8 real. How much total?
So nandito na tayo sa loob ng broasted chicken na restaurant. So in order lang natin 2-piece chicken, tapos chicken burger. Iwas muna tayo sa beef burger. So nakaraang linggo, grabe. Sign na talaga to ng aging. Namaga yung paa natin. Dahil sa company namin, madalas namin ulam, baka, beef. So parang nasobrahan yata ako sa beef. So tatlong araw akong hirap na hirap maglakad. So yun, kaya iwas muna tayo ngayon sa beef. Saka sa mga pagkain mataas sa uric acid. So alam mo lang in-order natin, fried chicken, 2 piraso. Saka nag-burger tayo, hindi natin napigilan. So chicken burger naman yung in-order natin. Siya nga pala kanina, umikot-ikot ako, di ba? Nasabi ko bumili ako ng shade. So hindi nabili natin yung shade kanina. So sira na kasi yung shade ko, so napilitan akong bumili. Alam mo ba ang presyo nito? 100 riyals. Prada daw siya, Prada. Eh, tingin ko hindi naman ito original eh. Alam mo ba, unang tawad ko, binagsak ko agad, sabi ko 50. So, hindi pumayag. So, umalis na ako. Sabi ko, alis na ako. Ngayon, hinabol ako ng Indiano. Sabi ko, sige, bibigay sa'yo ng 50. O, di ba? Hindi ito original. So, okay lang sa akin. Hindi ko naman tinatangkilik yung mga peke. So, ito lang kasi yung afford ko. Tapos, okay na rin yung 50 real. Maganda na rin eh. Chinek ko, ang ganda sa mata. Lumabas ako, chinek ko, ang ganda, ang linaw, clear. So, ayun. So, okay na sa akin to, 50 real. Meron ako na typean yung Oakley, 135 daw. Pero alam mo naman, hindi siya legit, hindi siya original. Type ko sana, sabi ko, kukunin ko yan 70 real. Hindi siya pumayag talaga dun sa Oakley. So, dito pumayag sa Prada. So, okay na rin ito sa akin. Maganda na rin. So, gagamitin ko lang naman sa disyerto, sa alikabukan doon, sunstorm lagi. So, okay na to. Ba't kailangan bumili ko pa ng pagkamahal-mahal? 50 reals is enough para sa akin. So, ayan, dumating na yung order natin, no? Ayan, no? So, masarap, di ba? Ito yung order natin. Ayan, dahil paborito natin ang burger, order tayo ng chicken burger. Di ba? Tapos dalawang piraso lang manok, okay na yun sa atin. Tapos meron silang, ano ba to? Kubus. So ayan, kain muna tayo. Ito yung lunch natin ngayon.
Dito ito sa Al Khobar, doon sa may kanto lang, ay malaking parkingan. Itong roasted chicken ito, Nova. Ang sarap ng burger nila, chicken burger. Yung ibang masasarap na burger, habang kinakain mo siya, parang lalo ka pang nananabik, parang gusto mo pa rin mag-order. Ito naman yung kanila, masarap. Pero habang kumakain ka, habang naubos mo, nabubusog ka agad. Maliit yung pakpak nila ngayon. Ito, Thai part. Lakas makabusog ng burger. Parang nabusog agad ako. Malaki, malaki. Ayan. Tupakan na natin itong chicken. So ayan, nabusog na agad tayo, no? Gagawin natin, take out na lang natin yung tirang chicken. Lagay natin ito sa kubos. Sa ito. Pang-ulam natin mamayang hapon o kaya bukas ng umaga. So ayan, take out na lang natin to. So ayun, tapos na tayong mag-lunch. Sulit na sa atin yung roasted, saka yung burger na kinain natin. So ayun, no, nandito na tayo sa bus. Ayan, kauna-unahan tayong dumating. So hintay lang tayo ng ilang minuto pa. Alis na tayo kasi 3 o'clock ng hapon ang alis natin. So ayun, ang init dito sa Al Khobar. So hindi pa buksan ng driver yung aircon. So ang init. Yung mga nabili kong gulay, baka malanta na to. Lagay ko dito sa taas eh. So ayun, sige, update ko na lang kayo pag nasa cam na kami.
Wala na ito na ano eh. Imo ni.
So ayan, nag-arrive na tayo dito sa camp. Almost 3 hours na biyahe. So ayun, nakarating tayo ng safe. So ang pagod. Dito na tayo sa room. Ayusin natin yung pinamili natin. Ayan o. Ay. So ang pagod. Almost 3 hours din yung biyahe natin kasi ang bagal ng bus.